Pinuntahan nga ni Wilfred ang kanyang asawa na si Carol upang lumuhod at magmakaawa para lamang patawarin ito sa kanyang mga kasalanan at mga pagkukulang sapagkat gusto niyang bumalik sa dati. Subalit wala nang natitirang awa itong si Carol dahil masakit para sa kanya ang mga nakaraan kung saan si Wilfred pa nga mismo ang nagpakulong sa kanya instead na paniwalaan ang kanyang panig, at hindi rin niya makalimutan kung papaano siya itrato nga nitong si Wilfred. Sinisigaw-sigawan pa siya sa loob ng korte.
Tingin ni
Carol ay kapag pinatawad niya itong si Wilfred, maaalala lang niya ang mga sakit ng nakaraan tuwing nakikita siya lagi. Kaya maigi na umanong mapapalayo siya dito kay Wilfred dahil tingin niya yun ang magiging way para maghilom ang sugat ng mga nakaraan. Subalit mas panganib ang kanyang gagawin kung saan malaki ang tiwala niya dito kay Dennis.
Wala siyang
Kamalay-malay na halimaw ang kanyang pinakikisamahan. Nagmukha lang itong parang anghel sa kanyang harapan sapagkat punong-puno siya ng mga pagdurusa at pinagdaraanan. Siya ang naging comfort zone, subalit nagkukunwari lamang itong si Dennis sapagkat siya ay may malalim na mga sekreto na hindi alam nga nitong si Carol. Wala rin siyang kamalay-malay na panganib ang dulot nga nitong si Dennis. Hindi niya alam na bawat sulok ng kanilang kwarto ay nilalagyan na ng hidden C C T V nga nitong si Dennis. Nang sa ganun alam niya ang lahat ng pangyayari ng mag-ina. Kahit masakit kay Wilfred ang lahat, umalis siya sa bahay nga nitong si Carol. Subalit mapapansin niya ang telang buntot na buntot na ito nga si Dennis, kaya naman naiinis siya sa pagmumukha. Agad niya itong kinumpronta kung ano nga ba ang kanyang motibo kung bakit lapit siya ng lapit sa kanyang pamilya. Ang hindi matanggap ni Wilfred ay pinagkakatiwalaan niya itong si Dennis. Itinuring niya ito na kaibigan. Yun pala ay nakabakod at may mga plano pala na hindi maganda sa kanyang pamilya. Dito na nga nagkaroon ng mainit na diskusyon ang dalawa hanggang sa humantong na nga ito sa sakitan dahil gusto nga ni Wilfred na layuan nga ni, De- ni Dennis ang kanyang asawa. Subalit hindi magagawa ni Dennis at inilahad na rin niya na pumayag umano itong si Carol na siya ay manligaw. Nagpaalam siya. Kaya bakit niya gagawing lumayo? Hindi umano niya kasalanan kung naging malapit sa isa't isa itong si Dennis at itong si Carol. Agad niyang sinabihan at binalaan itong si Carol. Lumayo ka kay Dennis. Mag-ingat ka sa lalaking yun. Hindi mo alam kung ano talaga ang totoong pakay ni Dennis. Hindi ka dapat nagtitiwala sa kanya. Subalit instead na makinig na itong si Carol ay sinabi pa niya dito kay uh, Wilfred na hindi magagawa ni Dennis ang ginawa niya. At mas nagtatiwala siya ngayon dito kay Dennis kaysa kay Wilfred. Hindi lubos maunawaan ni Wilfred ang kanyang asawa. Hindi rin niya alam kung ano ang pinakain nga ni Dennis, kung bakit gano'n na lang ito kung maniwala sa kanya.
Daig pa niya ang kilalang kilala niya si Dennis kaysa sa kanyang tunay na asawa na si Wilfred. Samantala, walang kamalay-malay itong si Carol na sa bawat sulok ng kanyang bahay ay merong C C T V na nilagay nga itong si Dennis. Nagmumukhang spy ang kalagayan ni Dennis sa mag-ina at lahat ng mga hakbang ng mga ito ay nalalaman niya, maging ang pagtulog, alam niya ang ginagawa. Kaya naman nalaman din niya na itong uh, si uh, Leah ay tinatawagan ang kanyang Super D para pumunta sa kanyang kaarawan. Subalit hindi magugustuhan ni Dennis yun, kaya naman gagawa siya ng hakbang nang sa ganun hindi magawa ni Wilfred ang kanyang tungkulin bilang ama nang lalong magalit sa kanya itong si Carol. Si Dennis ay tila isang anay na nakapasok sa loob ng kanilang bahay na unti-unting sumisira sa pamilya.